Magandang araw mga master, samahan niyo ulit ako mag-fishing. Tara! Yan, kasama natin ngayong araw si Tatay Peryong at si Master Jules. Bali, dalawa lang kami nag-fishing ngayon dahil busy mga tropa natin. At yun yung pupuntahan namin na isla mga master. Ito yung setup na gagamitin natin ngayon mga master, KastKing Sharky three one thousand series, spooled with Halos X na six L B, galing yan kay Master Jake Ako. Yan, tapos yung rod natin, Kangkek seven six two U L. Yan. Tapos ito yung lure na gagamitin natin ngayon galing kay Kuya Bok Angler.
Yun, dito na kami sa spot mga master. Yan, kasama natin si Master Jules. Sheesh, si tatay. Nag-drive ng bangka. <laughs> Yan mga master, may itatry tayo na lure. Ito. Galing sa Aborlan kay Kuya Bok. Yan, maraming salamat sa tiwala master. Subukan natin tong lure mo dito sa spot namin. Okay, fish on. Ito na. Good size to. Ay, lapo-lapo. Yan.
Shoutout kay Junel Montejo. Yan, kababata natin from Marinduque.
Yan.
Yan, salamat sa suporta kapatid. God bless.
Kunin na natin ito mga master. Paborito rin kasi yan ni Missus Yan. Okay, isang isda na tayo. Uy. Puro unhook tayo. Uy, fish on. Fish on tayo. Ka na rin ma-unhook. Puro unhook na ako kanina pa eh. Uy. Ang good size na lapo to. Ayos. Yun oh. Kunin na natin to. Good size na yan. Medyo malalim pa mga master. Pababa pa lang kasi yung tubig. Kaya mamayang tanghali, sigurado mas magaganda yung huli natin ito. Okay, fish on ulit. Ay, sabit. Hmm. Hmm, fish on. <laughs> Pambihira, lumalangoy tayo mga master. Ang lalim kasi. Oh. Lapo-lapo ulit. Malakas sa lapo-lapo tong lure ni Kuya Bok Angler ah. Kurama. Yan oh. <laughs> Lumalangoy tayo pabalik.
Okay. Sana naman may trevally. Oh. Ang daming strike, di lang siya mahook ng maayos. Hmm, fish on tayo. Good size to ah. Silay mo lang. Silay nga. Silay mga master, you know. Okay. Dalawang species na nahuli nitong lure na to. Not bad. Yan oh, good size. Wala po. Okay, lapo ulit. Lakas sa lapo tong ano, Kurama ni Kuya Bok Angler. Lakas sa lapo. Ayan. Ayan mga master oh. So sa gustong mag-harvest ng lapu-lapu mga master, P M nyo lang po si Kuya Bok Angler. Yan, ipa-flash ko rin dyan sa screen para makita nyo. Grabe. Dami na tong lapu-lapu natin. Oh. Kaso lang yung hook niya parang medyo sablay. Pero papalitan natin yan. Hindi, ang daming strike kaso na-unhook. O baka hindi lang talaga nakagat ng maganda. Daming strike eh. Yan. Hook set natin maganda. Ano? Lapo pa rin oh.
Medyo maliit. Mm. Dali. Okay. Lapu-lapu ulit. Grabe, hunter ng lapu-lapu tong lure na to ah. Yun oh. Kaso maliliit yung nadadali niya. Grabe sa lapo. Kahit maliit, kagat oh. Sumabit pa talaga oh. Ah, keep ka na. Malaki ka na. Yan, keep na natin to. Okay, good size na naman. Yan mga master. Yan natin yan. Oh. Peacock grouper. Yan o. Payat. Yan mga master. Okay. Huli sa Kurama. Kurama lure.